Yo, what's up mga Boss Pyro? So ito, panibagong vlog na naman. So gagawa tayo ng higad. Higad na DIY. Sarili lang natin, yung mga may kaalaman na dyan. Ito lang yung alam ko na kaya kong gawin na ano. Ito lang yung nalalaman ko kasi minsan napapanood ko lang sa mga gawa. Ito, syempre kailangan natin ng fuse. Yan, fuse. Syempre gagawa tayo ng mga 5 star dito kasi gagawin natin higad. Ito fuse, 3 inch to yung haba nito. Pwedeng 2.5 or 2.8. Bahala na kayo, tansyahin nyo na lang. Tapos, ano, syempre, ano, cotton twine. Yung pantali ng kwitis. Cotton twine to or balloon string kung tawagin. Yan. So, maano lang to, magapok lang to, madali lang tong putulin. Yan, ito. Tsaka, syempre, Elmer's glue. Yan. DIY lang, DIY. Pwede rin gaw-gaw, pwedeng harina. Syempre, hindi mawala, flash. Flash natin. Ayan. Flash powder. May devil to, may devil. So, gagawa tayo ng higad puno. Gagawin natin. Yan. May kulang pa pala, may kulang pa. Ito. Yung papel ng 5 star natin. Ayan. So, ito, ano to? Craft paper lang to. Ayan. Okay, magtutumpok tayo dito. Ito nga pala, timplang tondo to. Pinadala lang sa atin to. Salamat nga pala, Boss AJ, AJ Pyro. Ayan, AJ Pyro. Tapos, shout out nga rin pala kay ano, kay Tito Hirsch Pyro. Salamat dito sa sticker. Maraming maraming salamat. Tsaka kay Aaron Brillantes. Tsaka kay Jonald. Tapos dito talaga, ito. Ayan. Subscribe kayo dyan. Meron din TikTok to. Hindi ko alam, meron. Basta. Kaya YouTube siguro. Gagawa to. Ayan. Tito Hirsch Pyro. Ayan. Salamat, salamat. Ayan, scoop nyo lang. Naaayon sa gusto nyong lakas. Lagyan mo ng fuse. Lop. Ayan. Bagal lang po ako magganto. Ayan. Elmer's Glue. Baka naman. Yan, dumi. Yak, kadiri. Yes. 5 star na po siya. Basta masikip yung mitya. Okay yan.
Ayan, mga boss Pyro, medyo natagalan lang. Mabagal lang kasi ako magkarga. Ayan. Ganyan lang siya. Huli. Ayan na. Okay na siya. Pwede na natin itong itirintas pag natuyo. Patutuyin lang natin ito saglit. Yosi break lang. So ayan mga boss Pyro, natapos na natin yung sandaan. Medyo nakatuyo na rin. So shout out ulit dito. Ayan, salamat, salamat. Dito magagawa kung wala yung flash mo. So meron na ako na itong video. Lalagay ko na lang yung link sa description paano magtirintas. Ayan. Hindi siguro papakita to. Ayan, nilagyan natin ng Arco fuse para safe tayo. Fast fuse kasi to. Ayan. Ito na, test fire na natin.
Kasi pala,
Uy!